Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, dahil wala dito si Mama Dax, nandun sa Compostela sa boarding house ni Jing. Ah, daily routine siya doon sa mga ginagawa niya sa boarding house ni Jing. Kaya ako lang muna yung mag-ano dito, yung mga gagawa sa mga gawain ni Mama Dax. Um, nakapagluto na po ako kanina ng ano, ng ulam namin. Katapos lang namin kumain. So yung ulam pala namin mga kapiks, ito pala, tingnan natin. At ito po yung niluto ko kanina na ulam, buto-buto po. At meron pa pong natira, uh, baka maulam pa yan mamaya. At pagkatapos niyan po mga kapiks, uh, maglalaba po ako kasi medyo uh, marami namang labahan. Labhin na lang muna natin para walang ano naman si Mama Dax. Tapos nag kinuha ko rin yung mga nilaba ni Mama kahapon na mga tuyo ng damit. Tapos inutusan ko lang sila Chrislyn para magtanggal ng mga hanger sa damit para matuto naman sila sa mga ano, mga konting gawain dito, mga pagtanggal lang naman ng ano, uh, medyo. Tapos si siya yung nag ano nag ano sa mga hanger, nag liligpit. Tinuruan ko po sila para meron silang may matutunan kahit ganyang ano lang. At yan, tapos ano, inutosan ko rin si Chrislyn na bumili muna ng powder. Kasi maglalaba na naman tayo. Si sayang ano, yung yung ano, yung araw mainit kasi ngayon. Yan, si Chrislyn, marunong nang bumili. Bumili po siya ng ano, soap. Tapos si Sia, yan lang yung sa kanya. Laro-laro ng ano, aso. Tapos ano, kanina pala mga kapiks, yung nanhugas ng mga plato ay si Papa Beats. Ah, ako sana yung maghuhugas kanina. Kaso pagtingin ko, kasi nauna ako matapos kumain sa kanila, pagtingin ko naghuhugas na si Papa, eh hindi ko na lang inano, hinayaan ko na lang. Marunong naman siya manghugas. So ngayon, ah, maglalaba muna ako mga kapiks. So tara, samahan niyo ako. Let's go. Yan ho. Sayang naman yung init. Kaya laba lang muna tayo. Yan, medyo medyo kasi marami na yung labahan kasi pag binukas pa to, dadami pa yan. Kaya laban na lang natin kahit uh, na hindi pa masyadong marami. Gigib lang muna tayo ng tubig.
Yan, give muna tayo ng tubig mga kapiks. Lagay natin sa washing machine.
Kita to.
Ha?
Kita.
Ha?
Kita ba ako?
Ba?
Walay tubig.
Hmm.
Wala akong tubig, guys.
No, no. Ha? Ha?
Ayan po guys, walang tubig. Ito po ang gagamitin namin. Ito mo sa paglawa to. Ito, agri ah. Meda.
At timing po mga kapiks, <laughs> sakto, nag-run out. So, parang hindi po tayo makakapaglaba nito kasi walang washing.
Again.
Kasi yung paglaba lang dito naka-washing. Tapos wala po dito ano. Kung mano-mano po, wala po ditong tabla. Yung uh, marunong naman ako gumamit dun mano-mano. Kasi yun yung ginagawa ko paglalaba dun sa Tacloban. Yun po yung ginagawa ko. Pero dito, washing machine kasi medyo mas madali. Yung mano-mano matagal. So, hintay lang muna tayo kung hintay lang muna ako kung maglight ulit tsaka tayo maglaba. Wrong timing mga kapiks. Nag-brand out pa. At yan ho. Habang naghihintay po tayo na maglight ulit, iwan ko kung maglalight anong oras. Pero kung maglight, uh, tuloy pa rin yung ano, maglalaba, maglalaba ako mamaya kung maglight. So ngayon, chika lang muna. So may sasabihin pala ko mga kapiks, uh, medyo ano, yung pag-apply ko sa ano, ina-applyin ko ngayon, medyo matagal pa ulit yung balik ko sa ano, sa Cebu. So sa September pa ata. So ngayon, ngayong August, may hinintay lang ako sa ano, sa Carmen, sa TESDA, kasi nag-apply po ako dun ng um, in situ kumuha, kasi baka kasi kailangan kung sa pag-apply ko kung makapasok, humingi, humingi kasi sila ng ano, in situ, kasi may, may nakapasok na kasabayan ko, sinabihan ko na, oh, nagtanong ako kung ano ba yung hiningi sila na, na requirements. Sabi nila, maghanda ka lang ng in situ tsaka medical, ah, ano, ah, booster tsaka ano, um, ano pa yun?
Yung isa, yung second dose na ano, vaccine. May, meron na akong vaccine na second dose, yung booster na lang. So kung makakuha ko ng N C two, magpa-booster, magpapa-booster din ako. So yung hinihintay ko ngayon ano, N C two, kasi nag-apply ako. Wala pang schedule sa assessment. Uh, diretso na po ako assessment. Yung po in-applyan ko, pero hindi ko pa po alam kung uh, first time ko palang magkuha ng N C two na ganito, na hindi ko pa alam kung ano, pero tumitingin naman ako sa mga YouTube, YouTube. Ah, medyo nakakakuha ko ng ideya. Tapos yung ano lang ngayon, yung ano lang kasi dun sa assessment na in-applyan ko, libre lang po yun. Iwan ko lang kung meron pang babayaran, pero tinanong ko kung may bayad, sabi nila libre lang po yun. Kaso lang, uh, pag mag-assessment na, dapat may dala kaming P P E uniform. Sarili naming P P E uniform yung dadalhin namin, hindi sila pag-provide ata. Yung sa kanila lang, baka yung machine, yung bakal, yung mga material, ganyan. Pero yung P P E uniform sa amin. Yan ko lang yun kasi wala ako nun. Uh, maghahanap pa ako. Kung wala akong ma mahiraman, uh, baka bumili kung may uh, ano. So maghahanap ako kung saan meron. Tapos may nakita ko sa sa nag-search ako sa Shopee, kaso lang matagal, one week pa yung ano dating. Baka kasi baka ngayong August na yung assessment, hindi ko lang alam. Nag nagdadalawang isip ako kung bibili na lang ako sa mga tindahan, sa mall. Pero pag sa mall ata, mahal, mga mahal. Tapos ewan ko kung asan ako bibili, medyo matatagal pa ata ako. Kung alam ko lang baka sa Danao. Danao lang yun kasi yung ano dito, pinaka city o pinaka downtown dito sa lugar. Eh, ganito sa Cebu, oh, dito sa Sugod walang pinaka ano. Sa Sugod meron pero walang atang ganun mga P P E uniform sa building. Sa Danao medyo maraming mall. Sa Catmon walang mga mall. Sa Danao yung anong pinaka big city nila, parang sa amin sa lugar downtown, Tacloban. Sa kanila dito da, sa Danao, doon yung maraming <clears throat> mall na pwede may mga bentang ano, mga P P E uniform. So yun lang yung ano ko. Kasi sabi ni sabi nila sir sa office sa ano sa TESDA Carmen na wala pa silang exact na date kung kailan yung ano assessment kasi binabasehan nila yung sampung aplikante, Sam, sampu. Eh hindi pa nagsampu. Iwan ko kung kailan pa. So sabi nila mag handa ka lang muna yung gagamitin mga P P E tsaka medical. Okay. Yung medical okay naman, meron na ako nun. Yung kulang ko na lang yung P P E uniform. So maghanap pa po tayo. Ako pala. So ayan, yan lang po mga kapiks. Kasi naghihin, nag ano lang ako, nag-storytelling kasi naghihintay pa tayo mag-live. So ayan, hintayin natin mag-live tsaka maglalaba tayo mamaya. Let's go! At wala kasi akong maisip na <laughs> content din mga kapiks, medyo maano talaga kung ano, wala kang maisip na content. So ito lang muna, uh, bibidyoin ko lang muna yung mga ano ko gagawin. So ayan pala mga kapiks, ah, salamat salamat pala po sa inyo sa mga hindi nagsasawang manood sa mga vlog ko. Salamat po sa inyo. Kahit ano, kahit kunti lang yung ano ko, uh, at least may nanonood pa rin. Uh, maraming maraming salamat. Um, hindi na, hindi man malaki yung naano ko dito. Mat, matagal akong maka makakuha ng ganyan sahod daw, pero matagal mga kapiks. Ano wala, uh, nakakaano ko dito sa pag-YouTube ko, sa pag-vlog, tatlong buwan ako nakaka ano nakaka na na ano ni YouTube, tatlong buwan. So kahit ganyan tatlong buwan, uh, tinitiis ko lang. Hmm, nakaka ano din mga kapiks, nakakadagdag din panggasto. So kahit matagal, tuloy lang, kahit mahirap, tuloy lang mga kapiks. So salamat salamat pala sa inyong mga sumusuporta sa akin, walang sawang sumusuporta. Nang dahil sa inyo, nang dahil sa inyo mga kapiks, meron din akong meron din akong nakaka natatanggap kahit matagal, okay lang, basta meron. Parang ano lang yun, parang alkansya na lang yun ang pag-ipunan, may at least may ano, may darating sa akin na ganyan. At kahit ganyan po mga kapiks, meron pa rin mga blessings na dumadating sa akin. So syempre maraming maraming salamat din sa, magpapasalamat po ako mga kapiks, maraming maraming salamat po kay syempre kay Lord sa mga blessings pa rin na may dumadating sa akin. Tapos sa mga Uh, taong, taong din yung nagbibigay blessings po sa akin, lalo na kina Mama Pix sa mga bata. So maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay ng blessings po sa amin. Uh, malaking tulong po yun yung mga nabibigay nyo sa amin. Uh, nakakadagdag din ng ano, pangailangan pang araw-araw na gastusin din. So maraming maraming salamat po sa inyo. Kahit ano, kahit uh, hin, hindi kami maano, nagbibigay, nagkukusang nagbibigay po kayo sa amin. So maraming maraming salamat po sa inyo. Um, alam niyo na po yung kung sino po kayo. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all po. So salamat din sa mga, mga kapiks pa sa hindi nag-skip ng ads, kasi dun po ako nakaka-earn ng money sa, sa ads. Sana hindi po kayo mag-ads sa mga ads ko. Sa mga nanonood, hindi sana kayo mag-skip ng ads. So ayan mga kapiks, salamat po sa inyo. Apat lang po kami nandito sa bahay, si Chrislyn, si Sia, si Papa at saka si ako, kasi si Ronald uh, nandun sa kinamay timig sa Don Pablo. So ma- naka-sideline po siya kasi yung mga bantay po niya may mga pasok na po. Tapos yung isa, yung best friend ni May Timang, meron atang ginagawa kaya hindi nakakapasok. So si Ronald yung kinuha niyang ano dun, uh, pinakatendero. Uh, tulong-tulong lang naman. So naka-silent din si Ronald doon, mga kapiks. Buti naman. So thanks din kay May Timang dahil pinapasok niya si Ronald. Yan, no, salamat naman, nag-light na po ulit. So nakapaglaban na po tayo mga kapiks. Ayan. Medyo marami pala yung laban mga kapiks kasi hindi kumasya. Ayan. Pangalawa to, tapos ito yung una. Kasi eh, inano ko lahat, hindi hindi kinaya yung pag-ikot. Kaya hinati ko na lang. Tapos meron na tayong stock na tubig pang banlaw. Nakapaglaba din. At sakto umulan mga kapiks. Pero nakapagbanlaw na po ako. Ah, nakababad na po yan sa Downy. Sa may naka-washing pa. Maya ko na lang yan ano yun, sasampay kasi umuulan pa. Tapos yung oras, alas singko kwarenta na po. Kasi naglight kanina, mga ano, mga four thirty. Kaya ito, gagabihan po ata ako pag ano, paglaba. Ay, umulan pa.
At yan ho, natapos din ako sa paglalaba. Medyo maramihan din yung labahan ko ngayon. Ngayon lang kasi wala dito si Mama Dax, nandun sa Compostela. Kaya <clears throat> ako lang muna yung mga gagawa sa mga gawain ni Mama pag wala siya dito. Kasi para kung pumunta siya dun sa Compostela, eh, hindi na siya magano dito pag uwi niya. Mumroblema. So medyo mano na ata, gagabi na ata kasi ano ng oras. Mag alas sais na, naabutan na ako ng gabi. Hindi naman masyadong magabi kasi ano. Tsaka umulan kanina, tapos pagkatapos nito mga kapiks, uh, mag-ano ako, mag magluluto ng ulam tsaka ang kakainin namin ngayong gabi. At si mama pala ano, hindi pala makakauwi ngayon. Baka bukas pa daw. So sabi niya, nagchat siya sa akin na bukas pa daw siya uwi. So hanggang dito na lang po muna tayo ulit mga kapiks. At syempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong video. So yun mga kapiks, thank you for watching. See you in our next vlog. Bye bye!